Isang magandang tanghali sa inyong lahat.
What's up, mga kabay?
Kasi wala nga tayong lakad. Dali-dali na naman tayo mag-video, gagawa ng content para mai-upload. <laughs> Ay nako, mga kabay. Dito, mga kabay, nag-ano ako ng ano, mga kabay, Golden Duranta. Mag-ICU ako, mga kabay, kasi may gagawin tayo sa sunod na mga video. Prepare, mga kabay, para may maano tayo, may magawa tayo next time. Dito kasi yung balak ko lang talaga ito. Ito siya. Yan. Yung ano natin, yung giant pothos, yung nagbibiyak-biyak yung mga dahon na kulay dilaw. Ayan siya. Gusto ko kasi mangyari, mga kabay, paliitin ko yung kanyang mga ano, parang semi, para sa bubonsayin. Kasi yung nakadikit na yung kanyang katawan sa kahoy. Kasi bago ko sa inano kasi, mga kabay, binuhay, dinikit ko muna sa kahoy yung kanyang katawan doon sa mother plant pa lang. Tapos nung dumikit na, nakita ko, bale niripat ko na rin siya sa balde. Ang gusto ko mangyari, mga kabay, para mas cute, paliitin ko kanyang mga dahon. Kasi naiiba din siya. Iba ko lang yung kamera. No, nakadikit na, mga kabay, yung kanyang mga ugat. Yan, kitang-kita naman, di ba? Yan, oh. Tapos kutin natin. Yan, mga kabay, sobrang ano, sobrang dikit na dikit na talaga yan. Maano, malabo yung kamera natin kasi mainit. Ito, may mga ugat na talaga siya, mga kabay, yan, oh. Marami na siyang ugat. Yan, inikot ko kasi yan. Dito mas marami sa taas. Nung ugat niya, kumapit na talaga sa kahoy. Bali dalawa siyang ano, mga kabay. Dali ha. Bali dalawang talbos siya, yan oh, yung kanyang mga dahon. Pero ito, mga kabay, giant talaga. Yan, giant siya. Ang gagawin ko ngayon, tatanggalan ko, i-pruning ko siya, mga kabay. Pero bago yan ang lahat, kasi nalanta na to. <laughs> Nalanta na yung ano ko, yung Golden Duranta. Ayan o, nalanta na. Maramihan na pagtatanim. Ang gagawin ko kasi nito, mga kabay, i-ICU ko siya, diligan ko muna. Tapos yung ginamit natin na tubig, mga kabay, kasi alam nyo na dito sa village, yung tubig natin na ginagamit, may halong chlorine. Kaya ang ginawa ko, nag-stock ako yung tubig sa ulan. Pakita ko yung ano, mga kabay, tubig sa ulan na nakastock. Ito yung sa mga ina-ICU ko, mga kabay, ito yung mga ginagamit ko. Ayan oh. Tubig sa ulan. Yan. Ini-stock ko siya dyan, mga kabay, kasi ang dami kong in-ICU dito. Ayan oh. Yan yung mga ICU natin. Okay. Uy, wow. Nag-ugat na, mga kabay. Nag-ugat na siya ng isa.
Yun, pwede na tong i-propagate. Sa yan, oh, nag-ugat na mga kabay, ngayon ko lang napansin. Yan, nag-ugat na siya. Isang piraso. Yan. Ito yung kanyang dahon mga kabay, oh. Yan siya. Nagpropa kasi tayo dyan. Okay, balik tayo doon. Kasi makulimlim. Ito muna yung gagawin ko mga kabay. I-ICU ko muna to. Bago natin i-pruning to. Okay. Yan siya. Wow, sobrang ganda mga kabay, oh. Ang dami niya ng ugat. Maiksi lang sa mga kabay, ayan lang. Oh. Di ba pagka ganyan, maganda na nga yan eh. Pero ang gagawin ko kasi mga kabay, i-pruning ko siya, linisin ko siya mamaya. Tapos ito kapag ka ano, padikitin ko rin to. Ito. Yung kanyang mga ano, pagka lumaki sa mga kabay, ganito na yan mga kabay, oh, nagiging punit-punit ang kanyang mga dahon. Yan, i-ano natin yan lahat. Iayos ko muna tong isa mga kabay, yung Duranta. Yan, i-ano ko muna mga kabay. Lagyan ko muna ng plastic. Yan siya. Para diretso-diretso na yung kanyang pagkabuhay. Kasi nga may gagawin tayo dito. Tali ko lang. Siya. Okay na to mga kabay. Lalagyan na natin. Tapos next ano natin, ito na. Pupruning na natin to. Pakita ko lang sa inyo mga kabay kung paano. Yan, kasi pruning na natin yan. Yung Golden Duranta natin, okay na. Ito, pruning na natin. Para lalo pa siyang gaganda. Ang daming bulaklak yung ano natin mga kabay, yung karnate. Ito siya oh. Yung bulaklak na karnate, oh, sobrang dami talaga. Yan ito mga kabay, nagagamit namin ito sa ano, sa restaurant, sa mga salad mga kabay. Yan, sobrang dami. Ito mga kabay, sinadya ko talaga yan lagyan ng ano, yung trellis para mas marami pa siyang ano, mas marami pa siyang bulaklak. Yan dito, sobrang dami oh. Oh. Sobrang dami yung bulaklak. Lalaki pa. Yan. Okay. Yan siya. Tapos ito, i-ano na natin yan. Ipo-pruning yung isa nating halaman. Kabit ko lang yung kamera natin. Cellphone na kamera. Yan, i-pruning ko na mga kabay.
Yun. Ganyan lang siya mga kabay, i-ano lang natin. Tawag nito. Yan siya. Linisin lang natin yan. Para mas marami pa siyang tutubo ulit na maliliit na sanga. Yun. Tanggalin na natin ito lahat. Parang ano na rin to mga kabay, para siyang semi bonsai. Yan. Mag-ano yan mga kabay, magsasanga ulit yan ng maliliit. Yan siya. Oh, ganyan lang siya. Yan, tatanggalin talaga natin lahat ng kanyang dahon. Yun. Tapos dito mga kabay, ikakat na natin yan. Dito banda. Yun. Nakat na natin. Tapos yung kabilang side. Kita ba? Yan, kakat na natin. Ulit. Ang kabilang side. Yun. Para lalo pa siyang gaganda mga kabay. Ang ganyan lang. Medyo mahirap yung ano. So kailangan natin i-tiyagaan. Yun. Kasi mga kabay, pagka hindi natin ito gagawin, hindi siya magiging ano, maliliit yung dahon niya. Kailangan talaga gawin natin. So pruning natin siya, ubusin natin yung kanyang dahon na malalaki. Hanggang paliit na ng paliit ito mga kabay. Yun. So pwede na natin siya ikat dito. So pwede ko na rin tanggalin ito mga kabay yung straw niya. Yan. Kasi kumapit na yan. Yun na, nakapruning na. O, di ba? Linisin na natin. Yan, para mas maganda. Ito mga kabay, manganganak yan kaagad mga kabay. Oh. Oh, linisin na natin. Yan siya.
Yan, okay na. Oh. Yan na yung kanyang mga dahon. Yan na, sobrang ganda pa naman mga kabay. Oh, ito yung nagpupunit. Yan. May variegated siya na kulay dilaw. Ito yung kanyang talbos. Pinutol natin. Ito na siya mga kabay. Dito iurong ko lang. Ayan yung kanyang mga ano, sobrang dami niyang ugat. Ayan oh. Sobrang niyang daming ugat. Tapos dito mga kabay, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Pinutol natin. Ayan oh. Yan. Kasi ito mga kabay, mag ano yan. Manganganak yan ulit. Kaso lang maliliit na yung ano. Kasi pangalawang proseso natin na pangalawang ano na to natin mga kabay, pruning. Yan, ito pa yung isa, ayan oh. Kapit na kapit yung kanyang dilim ng ano natin, kamera. Kapit na kapit. Saan ba tayo? Lipat lang takabay yung kanyang ano. Sobrang niyang daming ugat, ayan oh. Yan, sobrang niyang daming ugat. Kumapit na yan dito sa kahoy. Itong isa, tinali ko mga kabay, yung maliit, para dumikit din sa mga kabay. Parang katulad din sa nito. Yan oh. Yan. Ito dati mga kabay, talagang dinikit ko talaga yan muna bago ko niripat. Ayan oh, sobrang niyang daming ugat. Yan na siya ngayon mga kabay. Ito, gusto ko kasi mga kabay paliitin yung mga dahon. Yan, para na rin siyang ano, bonsai. Yan siya. Isang kabilang side, dalawang sanga yan mga kabay. Ayan oh. Yan, ito yung kabilang side. Ayan oh. Kumapit na rin yung kanyang katawan. Yan, tapos ito, lahat yan. Tinanggal natin yung kanyang mga dahon. Yan siya. Yan. Ganyan yung ano natin. Giant pothos na pinaliit. Yan na siya. O, di ba? Ito na yung naging resulta sa giant pothos natin. Yan siya. Yan. Yan yung giant pothos natin. Yan, ito na siya. Dito ko na lang sa linagay mga kabay. Para may kasama din yung iba ko dito mga propagation. Yun yung ano natin, giant pothos na pinaliit. Okay. Paano mga kabay, hanggang dito na lang. Ayan, maraming maraming salamat. Sana huwag niyong kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin para mas marami pang makakita. Yan, kita-kits sa sunod na mga video.